Hello guys! Andito naman si Kuya Jade para ibigay sa inyo ang update ng mga sapatos sa iba't ibang store dito sa Metro Manila. So nandito tayo ngayon sa New Balance sa Trinoma. Balita ko may sale daw sila ngayon, so i-check natin yung kanilang mga price ng sapatos. If you're new to my channel, please click on subscribe. Maraming salamat. So ito guys, yung New Balance 1080. Ang price niya ngayon is 8,636 pesos na lang oh. Ito yung New Balance 1080. Dati siyang 10,000, ngayon 8,636 pesos na lang. So guys, para sa mga available sizes ng mga sapatos, huwag po tayong mahiya na magtanong sa mga store clerk na available dito sa New Balance sa Trinoma. Ito yung New Balance 1080, 8,636 pesos na lang. Kuha ulit tayo ng another shoes. Ito ulit yung New Balance 1080, yung kulay itim. Ang price niya, same lang po, 8,636 pesos. Ito yung black version ng New Balance 1080. So again guys, ito yung black version na New Balance 1080, 8,636 pesos na lang. So ito guys, kuha ulit tayo ng another shoes. Isa sa mga runningshoes dito. Ang kanyang presyo is 3,777 pesos na lang oh. Yan, dati siyang 6,000, ngayon 3,777 pesos na lang. Guys, stay tuned lang para sa mga iba't ibang sapatos na aking papakita sa video na ito. Marami pa po tayong ipapakita. So stay tuned lang po. So ito naman yung New Balance Kaiha Road. Ang price nito, guys, is, check natin yan. It's 5,196 pesos na lang itong New Balance Kaiha Road.
Ito naman guys, yung New Balance Evos. Ang kanyang sale price is 3,398 pesos na lang oh. Dito yan sa mismong store ng New Balance sa Trinoma.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
So yun guys, again, yung New Balance Evos. So ito naman guys, yung New Balance 550. Ang kanyang price is 7,795 pesos. Ito New Balance 550. Ayan yung New Balance 550. So again, ito, kuha ulit tayo ng another version ng New Balance 550. Ang price naman nito is 8,495 pesos. So New Balance 550. Para sa mga available sizes, wag po tayo mahiya na magtanong sa mga store clerk na available dito sa New Balance. Sa mga susunod natin pag-visit dito, ask lang po tayo sa kanila sa mga available size ng ating sapatos and then pati na rin sa mga ongoing sale. So ito naman yung New Balance 580. Ang kanyang price is 9,795 pesos.
I never really know what's
Yan yung New Balance 580.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start
So yan yung New Balance 580. So another shoes ulit. Ito New Balance 480. Ang kanyang price dito sa store na to is 5,495 pesos.
But if you don't wanna tell me Now I guess I'll never know.
Yan yung New Balance 480. So ito naman yung New Balance 2002R. Yan, kulay brown. Ang kanyang price is 10,495 pesos. Ito yung New Balance 2002R.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Okay, so ito naman yung New Balance 2002R na kulay, ang kulay ba to? Yan, 10,495 pesos. Parang dark brown kulay niya. Yan, 2002R, 10,495 pesos. So, yan yung huling sapatos na aking papakita dito sa New Balance sa Trinoma.
Keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Guys, thanks for watching and I'll see you on my next vlog. Guys, please subscribe to my YouTube channel and please, please follow me on my Facebook page, which is Kuya Jade Vlog. Maraming salamat and to God be the glory. So guys, panoorin niyo ulit yung highlights ng aking ginawang vlog for today.